Hi guys, Aileen'S89 is back for today's video. So ayun nga pala, nakikita nyo ang asawa ko ngayon ang nakatuka magluto ng ulam dahil tapos na akong magsaing dyan. Sabi ko siya naman sa ulam at saktong-sakto nga at nakalong sleeve siya kasi nagpiprito siya ng liempo, nagtatalsikan yung mantika. So ayan, simple lang yung ulam namin, nagprito lang ng liempo tapos tinimplahan ko siya ng patis at saka bitchin. Yan lang, ulam na. Hindi na kailangan ng maraming rekados, mahal ng gulay ngayon. So ayan na nga, nagatong-gatong lang kami pag nandito kami sa bahay kubo para tipid na rin sa gas. So ayun. Late na nga pala ang video na to guys. At ayun, nung pagkaluto, sabi niya mauna na daw akong kumain dahil nagugutom na ako. So ako naman ay go na rin at may kasama nga palang talong yan at nakagawa na ako ng sawsawan na sibuyas kamatis. So ayun lang, kain tayo. Thank you again for watching. Bye!